Ayan, ayan, magandang, magandang tanghali, mga idol. Half day, half day muna tayo, uwi na tayo. Biyahe-biyahe na naman tayo, mga idol. Yung anak ko kasi nasa Anunas, kailangan ko, ano, gabayan kasi magbabike siya pauwi ng Xevera. Nadidelikado ako dahil di pa siya marunong gaano magbike, kaya kailangan ko gabayan sa daan, mga idol. Kaya nag-half day muna ako sa trabaho, mga idol. Ito yung Kari International, dito tayo nagtatrabaho, mga idol. Dahil motor, oh. Ayan, mga idol, oh. Dami motor dito. Lahat yan, dito yan sa mga nagtatrabaho. O, ayan, ayan, mga idol, biyahe-biyahe muna tayo. O, ayan, mga idol. Dito tayo, dumaan muna tayo dito sa bahay ng nanay ko, mga idol. Dito kami dati nakatira. Pakakainin ko muna ng ano yung mga aso niya. Ito. Nagdala ko pagkain ng aso. Kasi wala yung nanay ko, umuwi ng Samar. Kaninang madaling araw sila nagbiyahe, mga idol. Kaya kailangan ko pakainin yung mga alaga niya. Puntahan natin nasa likod, mga idol. Dilim. Kusina. Lagay muna natin dito yung mga pagkain. Ito. Para mabigyan natin silang lahat. Puntahan muna natin sa likod, mga idol. Hala. Ilitot. Sige. Ay, ito. Ito yung alaga niya. Pakakainin muna natin, mga idol. Ito.
Ditong isa. Dasing! Dasing, Dasing! Sige, busog ako. Ito yung isa. Dito pang isa. Pangatlo. Kailangan hati-hati. Hati-hati lang sila sa ating dala. Ayan mga idol, tapos na tayo magpakain sa mga aso. Kukuha muna ako ng langka. Gugulayin ko mamaya. Kuha muna tayo ng langka, mga idol. Ayun, oh. Ayan mga idol, oh.
Kumain ka na, kuya?
Oo. Sa trabaho.
Ano yan, gugulayin mo?
Oo. Ito na, oh, mga idol, oh. Nakuha na natin. <laughs> Panggulay-gulay lang. Pwede na to. Hoy. Hoy. Psst. Gumising ka na. Sige na, oras na.
Ano?
Tara na, tara na. Para ano, sabayan kita sa daan. Magbike ka.
Ano sabayan sa daan?
Sige na kasi mag-isa lang si Tintin doon. Sila kuya maghapon sa school. Kaya ako nag-half day lang. Sige na, sige na. Tara na. Magbike ka na. Tawagin mo si auntie. Saglit lang.
Kalat ng bahay ng nanay ko. Hindi na asikaso kasi umuwi sila ng Samar kanina. Nagbiyahe sila kanina madaling araw. Super ang kalat. Bilisan mo na. Kumain ka na muna. May ano dyan, oh. Ayun, may adobo.
Hindi man ako gutom.
May adobo tapos may ulam. Kumain ka muna. Sige na.
Si kuya to. Nipad niya na naman.
Yung airpod niya.
Saka ito. Nipad niya din.
Ha?
Nipad niya.
Ayan yung sinasabi niya.
May mga damit pa dito.
Kaya mo yan, sa ibang araw na lang, balikan na lang.
Yan?
Yan.
Yan?
Hindi, dadalhin natin yan. Yung mga damit na ano. Sige na, bilisan mo. Mag-jacket ka.
Bakit?
Mainit. Magsapatos. Ayun mga idol. Siya yung pinuntahan natin dito.
Ligo lang ako.
Aalalayan ko siya sa highway. Kasi malayo-layo yung biyahe. Hindi pa siya sanay magbike sa daan. Samahan nyo kami sa aming biyahe mga idol. Highway tayo ha. Hindi ko wala akong gas.
Pampang tayo, di ba? Ay, dito di ba?
Pang-pang.
Sa ano?
Dito sa ano, sa may papuntang fields.
Jollibee. Yung ano, yung...
Diyan, sa may lampas sa tulay.
Ilan pa, parang Jollibee.
O, muna ka na doon sa labas. Ayun mga idol, susundan natin siya. Hindi pa masyadong marunong magkano sa highway. Kaya kailangan ko gabayan sa daan. Gilid ka lang dumaan. Ayan siya mga idol.
Wala pa naman preno. Gilid, diretso gilid. Gilid ka lang. 100 ang leading.
100 po.
Ano, solve na. <laughs> Tarantado ka hanggang kakayahan mo yan, hanggang Mabalacat. <laughs>
Dito ako dyan mamaya, inom ako.
Ano, ano?
Iinom ako. Oo, ma'am.
Oh. Dito lang tayo mga idol sa likod niya. Mahirap na. Baka biglang masagi.
Ha? Ano? Bakit? Kaliwa na, dito na. Kaliwa ka na dito. Tawid. Dito. Tawid na.
Tawid na. Dito na. Gilid na, gilid. Yan na siya, mga idol, oh.
Gate. Hindi.
Ano? Pixie! Pixie! Pixie!
Pasok mo dahil.
Gara, Pixie!
Ipasok mo sa loob.
Pixie!
May malamig na tubig?
Nag-ano kasi siya, bumalik pa siya ng school kanina. Di pa kami nakain.
Din ako.
Ano? Ha? Wala ko. Yan yung ano, Pixie to. Andiyan sa yung cellphone niya. Akala mo papahiram si siya.
Ayan, mga idol, dito na kami. Super ang init, grabe.
Ilagay mo to sa ano. Uy, kayo ng ano ah. Kanina to?
Akin yan. Hindi mo nga 10.
Salamat, salamat, mga idol. Bye-bye.
Ilan?
Dalawa.